Yeah, yeah.
Nakakamangha ang inopen ng driver ni Fyang Smith. Ayon kay Kuya Driver, swerte daw siya, at siya ang nakuhang driver ni Fyang Smith. Dahil noon daw, nagwo-work siya as driver sa abroad, iniiwan daw lang siya sa sasakyan. Pero dito kay Fyang Smith, sinasama talaga siya kahit sa restaurant. Kasama nilang kumakain o may event na pinupuntahan. At kahit saan sila magpunta, dinadala siya, at di lang iniiwan sa sasakyan. Nakakabilib ang ganitong ugali ng mayayaman. Never talaga nila tingnan ang isang tao sa estado ng buhay nila. Pantay-pantay ang trato nila. Kaya ang daming nagmamahal kay Fyang Smith dahil kaya niyang makisalamuha sa lahat kahit mahirap ka pa. Yung tipong di ka maiilang pagkasama siya. Bukod sa mayaman na, si Fyang ay di maikakaila ang kasikatan nito kahit baguhan pa lang sa industriya ng showbiz. Kahit nga sa personal bodyguard nito na si Bini Bravo, puring-puri din siya bilang lady boss. At grabe guys, sikat na din ang lahat ng nakadikit kay Fyang Smith. Gaya ng dalawang madalas nitong bodyguard na sina Marshall Bravo at Marshall Lagman.